Ako po si Blessy May Guanti.
Hi po, ako po si Giselle.
Ako nga pala po si Alan Crispin.
Ako po si Janila from Plaridel, Bulacan.
Ako po si Milagros Leon. Ako po si Army Mariano.
Ako po si Florida Panganiban.
Ito po ay magagamit ko sa aking pag-aaral at sa aking pagtulong sa pamilya ko po. God bless po.
Ang magagamit ko po ang financial assistance po para po sa aking mga anak. Salamat po.
Makakatulong po ito sa aking pamilya, lalo na po sa nagdaang Bagyong Carina.
Para magamit po ng aking pamilya.
Pandagdag po ng gastos para sa pang-araw-araw namin pangangailangan.
Nagamit ko po ito sa pambayad ko sa bills ng kuryente.
Nagpapasalamat po ako sa CIBAC Party-List sa financial assistance na natanggap ko po.
Maraming salamat po, CIBAC Party-List.
Papasalamat po ako sa tulong na galing kay Senator Joel Villanueva.
Maraming maraming po salamat sa inyo. Laking tulong po sa amin ito.
Maraming salamat, CIBAC Party-List.